Welcome to Elena Park YouTube.
Ano? May bago na, may ano na siya, may crab. No?
Ay, oo. Ano ba yung ano, in-order
Yung ano, sa carbonara with ano,
Seo? Ah, iba pa yung carbonara nila na merong honga, di ba?
Iba yung
Anong buwan? Bilog na bilog.
Bilog na bilog ang buwan. Ang aga-aga pa, may buwan na.
Meron daw aswang na nakatuwad.
Pag ganyan?
<laughs> Oo, bilog daw yung buwan.
Ayan na yung mga puno. Wala nang mga dahon. Wow, grabeng buwan yan. Kalaki-laki. Kala ko kunin mo ni anak mo. Oh, ayun.
Nasaan na ba yung ano ni, sino ba yun yung may tech B? Na, si ano? Sino yun daw? Si ano?
Tikbe?
Hindi to.
Ah, si Ate Biron? Wala na sila.
Oo, yung si Veronica. Nasaan na?
Nasa Busan na.
Lumipat na?
Oo.
Bakit?
Ewan ko lang.
Akala ko ba nandito pa sa Busan? Nag-isa na sila doon?
Pati yung warehouse nila, nag-isa na din sila. Pati bahay nila. Sarili na ata nila yung bahay nila doon, kaya Gustong-gusto niya.
Doon. Mas gusto nila doon sa Busan kaysa dito.
Nakita ko lang sa Facebook eh. Nag-isa na sila. May sagwa pa ba ngayon?
Meron pa.
Oo, meron.
November, December.
Yung ano, Yung huling ano ng pusa.
Ginawa eh.
Oo, nag-uurong na nga. Minsan noon kami nung namimitas eh. Pag umaga, pati yung kamay mo magpitas, mag-uurong talaga.
Tapos
Pero hanggang nito na lang, first week ng December, na wala na yan. Pitas na lahat yan, kahit hilaw, pipitasin na yan lahat. Ala, dito na ba yun?
Kaya umaalis yung mga Yung mga ano natin, yung mga estudyante, ayan nila dito at walang matrabaho.
Nahilo na ako, oy.
Saan ba yung school ng mga anak mo?
Ayan, oh.
Ah, dito.
Sunduin mo, ang palibigyan mo.
Hi! Andito ang twin. Twin ni Charrise. Hello, twins!
안녕하세요, 인사고. 안녕하세요.
<laughs> Ang galing!
어떻게? 어떻게 dahil yan?
어디, 어디 ta?
O, di tayo.
Ay, hindi yan hiwalay sa'yo, dahil.
Agoy, dito pala ako sa likod.
Iabot ko lang sa'yo, tate.
Okay, okay, okay.
Ano itong duyo na to?
Yan, pinapabili na asawa ko.
Sige, naman unang bababa si ate. Daya, tuguman
Sa baba na lang yan, darling. Sa baba mo na ilagay.
<laughs> Da, iya. Ay, imo. Ay. Andun pala sa isa kong kabang yung ano.
Baka mapiyot.
Ano ito? Baka mapipi. Gusto niya ng banana. Banana chuka. Hanggi-hanggi ka chuka bayo.
Ay, di ate, malamig.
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 이거 뭐사 했어? 뭐다?
Daya, imo.
Imo.
Imo. Imo. Ay, oto, kaya wala tayong pagkain. Oy.
Kaya nga, ay, malamig.
Malamig nga, ate.
Ito yung, oh.
Ay pala.
<laughs> Yung kinuha doon sa restaurant.
Imo.
Maanghang kaya ito, Min? Day?
Kaya nila yan.
Kaya.
Umuusok na yung ano niya. Hindi niya patigilan. Imo ba?
Ima! Ima! Imo! Imo! Wow! Imo! Imo! Imo!
Nagkaano nga sila kaya lang di tuloy-tuloy.
Oo, hindi tuloy-tuloy, oh.
Word by word pa lang.
Imo. Imo. Oh, imo. Ah, 이쁘라, 소니야, 이뻐. 아.
Oh.
이뻐. 다이어도 예뻐. 아. Malalaki na rin, oh, mga batuta. Parang mga kailan lang.
Parang kailan lang.
Mga pangarap.
Ang liliit pa niya nila, dinadala pa yung Charis doon.
Iyakin, ano, oh. Ngayon, ano na, dalaginding.
Kaya 추워? Kaya 추워?
Bumalik tayo sa Cozy.
Nasaan dito?
Oo, Cozy.
Ngayon, bukas na sila.
Oo. Ay, busog na kami. Wala na. Bawas din yan sa kita niyo. Hindi pa pala sila mag-ano ng alas Oo.
Palitan lang sana sila.
Hindi pala sila pwede ng alas 3, alas 4 dahil walang, so, kailangan tanghalian at saka hapunan.
Sayang kita.
Uy, oo.
Paano gusto magmerienda ng alas 3, alas 4?
Amigo, tinan mo yung naglalakad ano kasama.
Tayo, yun ka? Sa tang ditse. Kaya.
Ano daw? Nagulat ako. <laughs> Sonia, nagulat ako.
Mayroon ng Christmas tree, oh.
Oo, ah, Christmas tree.
사탕 왔어?
Sonia, Christmas tree ako, gi? Sonia, Christmas tree?
좋아. Christmas tree.
Nga, ma, eh.
사탕 있어?
Ang liit naman ng nila. Si Rudolph, dadalawa lang. Oh, hindi pa kasama si ano, si
Bandol.
<laughs> Bandol, Rudolph. At saka si Santa Claus.
사탕. 사탕 해봐.
Na, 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 na.
ano yan? 사탕. 사탕.
Wala, hindi pa tayo marunong magsalita, oy. Paano ba yan? Tutok dapat dito, oy.
Alas 5 pa lang, gabi na. Ano ba yan?
Ganyan talaga pag Christmas. Hanggang ano yan, hanggang spring. Ano yan?
Ba't ka naman kasi punta doon?
Ano ba yan, Day? Mag-ikot-ikot ka pa, uy.
Okay lang.
잠시 후 과속에 주의하십시오. 전방에 연속으로 과속 방지턱입니다. 전방에 연속으로 과속 방지턱입니다.
Napanood ko yung vlog mo, ate, na nagpunta kayo ng Changpo.
Ito ka na lang, te?
Sige ba?
Oh.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.